You know. Hi guys! Uh, welcome back sa YouTube channel ko. Siyempre, ito ang raketerong mag-iibon, Wafa Pets. It's been three years no guys, no? Yung huling upload natin ng uh, video about sa ibon. Uh, kasi maraming mga, siyempre, nangyari sa atin na di inaasahan. Kaya medyo nag-stop po tayo sa pag-breed natin or sa pagbablog. Pero ngayon, unti-unti bumabalik po tayo. Uh, ito yung ibunan natin sa likod ko kung gusto nyo makita. Yan, wait lang. So guys, ito yung tira sa mga ibon ko. Ayan, nakita nyo, nagsisimula ulit tayo. Wala na yung mga aircon type natin dati. Kinalawang na, saka nabenta natin. So may pares tayo ng cockatiel, may mga uh, budgie pa rin tayo, uh, parakeet, then mga, ito, mga paanak natin na hago. Yan, kung gusto nyo ng hago, yan. May mga for sale din naman tayo kung sakali, no? Eye-ring. Yan, may eye-ring. Ito, may alam ko may paanak pa tayo isa eh. Tao po! Ayuda! Ayan. Hmm. Tapos yan, yung mga pang-out natin. Uh, perso, opaline, yan, mga three hundred fifty lang ang isa niyan. Yan, kung gusto niyo bumili, yan, meron pa rin tayo. Perso, opaline, three hundred fifty lang isa. Tapos mga fisher natin, from two hundred fifty to three hundred. Yan, mga, ito mga acquired natin yung iba dito. Siyempre, pambenta lang naman eh. Tapos parakit natin sa kabaji, yan, meron pa rin tayo. Parakit natin is three hundred fifty pares hanggang four hundred. Then yung mga kakatail natin, pag tame, one five. Pag hindi mga tame, two five pares, pwede tayo mag-out. Then sa budgie, uh, seven hundred fifty hanggang one thousand. So yan, nakita nyo, di ba? Unti-unti natin punuin to guys. Mag-iipon ulit tayo. Then meron tayong mga, wait lang, yan. Mga aqua, skip natin yung mga gawa natin, no? Betta fish. Yan, binuksan natin yung uh, mga betta fish natin. Yan, mga gawa ko yan. Tapos meron din tayong binibreed na Syrian hamster. Yan, kung mga ano nyo. Syrian, mga pababa na yan. Pwede na natin i-. Wait lang guys. Hmm. Ayan. Ayan, dami oh. Hmm. Ito dami rin oh. Diba? So yun, nakita nyo. May mga paninda pa rin tayo. Ayan. Ano pa rin, buhay pa rin yung mga paninda natin, yung pet shop. Uh, nagtinda pa rin tayo through internet, uh, online selling. So yun guys, no. So ngayon, uh, bibigyan ko kayo or papakita ko kayo ng mga makabagong idea, no, kung, kung paano magkabit ng uh, pugad or uh, nest box sa ating lumang double cage, no? So syempre tapos na ang millennial, uh, Gen Z na. So tayo rin, uh, humahabol din tayo syempre, no? Hindi tayo magpapahuli syempre sa mga uh, mga bagay-bagay na nangyari sa loob ng ating ibunan. So pakipakita ko sa inyo, wait lang, uh, babaklasin lang natin to. Ito, babaklasin natin, lalagyan natin ng pugad kagaya nito. Hmm. So ito rin, babaklasin din natin to, lalagyan natin ng pugad sa makabagong paraan na sinasabi ko. So ito guys, ito. Ito yung uh, holder natin ng nest box. So kaya ganito pa yan kasi prototype pa lang, para alam mo kung saan mo gagamitin, kung kaliwa ba siya or kanan. So ngayon, itong gamit natin, kaliwa para sa, pakita mo to ha, para sa single cage natin, no? So gaganyan yan. Buksan ko to. Ganyan ang mangyayari dyan. Ito be. Yan, ganyan ang mangyayari dyan. Kailangan natin i-cut to sa likod ay dito para maging ganito. Para maging ganyan. Kasi pag di mo kinat, ah, haharang sa butas. Haharang yan dito. Ganyan ang mangyayari niyan. Yan, ganyan ang mangyayari. So haharang siya sa butas. So kailangan i-cut natin to pataas. So, cut na natin. Pangkaliwa siya. So kunwari, ito na, nakat na natin. Yung pangkaliwa. Ilalagay ko na to dito. Gamit ang cable tie lang. So, gusto mo i-focus? Yan. Salamat sa aking anak. Tinulungan tayo sa vlogging. Yan. Shoutout natin yung ano niya, yung uh, YouTube niya, Ixas Vlog, pag gusto niyong manood. So, ayan. Tingnan niyo to. Kini-cable tie ko lang, di ba? Hmm. Hindi ko muna lalakan yan. Kasi, ipapasok ko tong, pakita mo to. Ipapasok natin tong nest box. Ayan. So, pangkaliwa, kaya ganyan siya. So, ayan yung butas. So, ito guys, no, naipasok na po natin yung uh, nest box sa loob ng single cage. Then, yan, cable tie lang po ang pampasikip natin dyan. Nakita nyo. Tapos, mamaya, iangat na natin to. Ganyan ang mangyayari. Lalagyan ulit natin ng cable tie dito sa taas. So, lagyan muna natin ng cable tie. So, yun guys, no. Ayan, nakatapos tayo ng isa. Single.
Diba? Malinis. Yan, mamaya puputulin natin to ng uh, cutter or pliers. Hindi mo kailangan magpukpok or mag-screw ng tornilyo. Napakadali. Pwede na pasukan ng ibon sa loob. So yun guys, dito tayo sa loob. Medyo madilim na sa labas. Ito yung double cage. Ayan, double cage. Same lang sa ginawa natin kanina, no? Sa single cage. Ah, uh, ito, kinat ko na. So, syempre, kaliwat kanan yan. Kaya magkaiba sila. Pag ginanyan mo, tinan mo. Diba? Magkaiba. Isang kaliwa, isang kanan. Kasi pag yan pinagbaliktad mo, yan ang mangyayari dyan. Sa loob ng double cage. So, kabit na natin sa double cage. So, yun lang muna guys, no? So, yan guys, no? Ayan, nalagay na natin to. Oh. So, ito. Hmm. So, yun lang guys, no? Uh, sana may natutunan kayo sa video ulit ito. At sana kung ano yung pagtangkilik nyo dati sa akin, sa vlog ko, uh, ganoon din yung pagtangkilik nyo ngayon sa pagbabalik ko. At sana marami tayong matulungan pa ulit. At magtuloy-tuloy na itong vlogging natin, no? Uh, para marami pang mga viewers or mga baguhan na pwedeng matuto at may mga uh, bagay na hindi nila alam, natatanong nila sa atin sa comment section, uh, pwede nating uh, uh, sagutin ulit yun. Mag-message lang po kayo sa aking, uh, ito yung F B page ko, yan, yung Wafa Pets. Then, uh, or dito sa comment section ng YouTube natin, uh, mag-comment kayo dyan, sasagutin ko. So, maraming maraming salamat guys, no? At huwag niyo kakalimutan mag-like, share, and subscribe sa ating YouTube channel para naman uh, matulungan natin lumaki pa ang uh, channel na ito. Maraming maraming salamat guys, no? Ito si Wafa Pets na nagsasabi sa inyo. God bless and happy birdings!